Totoo nga ba na nakakatulong ang pag-inom ng green tea sa pagbabawas ng timbang? Patunayan natin yan sa report na ito. Marami ang nagsasabi na ang pag-inom ng green tea ay nakakabawas ng timbang. Ngunit, totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ayon kay Doctor Agarwal, ang caffeine at catechins sa green tea ay maaaring makatulong upang mapataas ang kakayahan ng katawan na masunog ang calories sa pamamagitan ng pagpapasigla sa nervous system. Dagdag pa ni Doctor Josh Axe, ang mga antioxidants sa green tea tulad ng epigallocatechin gallate ay maaaring makatulong sa pagpapabilis ng metabolism at pagsusunog ng taba. Gayunpaman, ayon sa Women's Health Magazine, ang mga epekto ng green tea sa pagbaba ng timbang ay maaring minimal at hindi dapat asahan bilang pangunahing solusyon sa pagbabawas ng timbang. Sa makatuwid, bagamat ang green tea ay naglalaman ng mga sangkap na maaaring makatulong sa metabolism, ang epekto nito sa pagbaba ng timbang ay limitado lamang. Mas mainam pa din na sundin ang balanced diet at regular exercise para sa mas effective na pagbabawas ng timbang.